Good morning, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kumusta kayo lahat? Sana'y nasa maganda kayong kalagayan. Sa lahat ng oras, saang panig ng earth man kayo naroroon. At uh, isang magandang morning muli mula dito sa probinsya ng CamSur, dito sa Bicol. And naalala nyo ba yung ating mga sisiw na tinunton nung last week? Di ba anim lang yon? Pampito yung itlog na mayroon ng uh, ano, kaunting crack pero ayaw mapisa. Eto ang nangyari. Hindi siya napisa nung araw. Maghapon binabantayan ko, binabantayan namin, uh, hindi napisa. Pero nung gumabi na, ang ginawa ay pinalimliman namin ulit doon sa inahin nung nakayupyup ng inahin dito sa uh, it's scratch pen na ito. And ayan nga ang nangyari. Tingnan nyo kung ilan na yan mga sisiw natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan, naging pito na sila. At ito yung pinakamaliit. Ayan yung pinakamaliit, oh. Yan, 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 oh. Ito, ito, ito. Ayan, yan, yan. Oh. Yan yung pinakamaliit. Yan yung pinakahuling itlog na napisa. Ah, nakakatuwa kasi nag uh, nagbunga naman yung pagtsatsaga natin na uh, hintayin gumabi tapos ilagay siya dun sa pagkakayupyup ng inahin. Ayan, oh. Apat yan, tapos tatlo ito nasa labas. O, di ba? Mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Nagbunga yung ating pagtsatsaga na mabuhay yung isang sisiw. Hindi natin naman pwedeng uh, biyakin yung itlog ng gano'n-gano'n na lang kasi uh, parang mamamatay siya, may dugo pa kasi yung itlog sa loob. So kailangan talaga, oh, eh! Hey, si Alexa, makulit. Kailangan kasi, kinakailangan kasi yung itlog mapisa ng kusa niya. So hindi natin pwedeng persahin. Kaya nga ang ginawa natin ay uh, inilagay natin siya sa ilalim ng inahin habang natutulog sila nung gabing yun. At nung umaga nga, ayan ang nangyari. Nagbunga yung ating pagtsatsaga na mabuhay siya. At eto nga, pito yung ating karagdagang chicken dito sa ating na lote. Ayan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So May karagdagan tayong pitong manok, uh, plus lima yung natira doon sa ating dalang siyam dati. Tapos meron tayong apat na medyo malalaki na, dalawang tandang, dalawang uh, dumalaga. So by and by ay uh, dadami rin sila ng maraming marami. Hindi muna tayo magkakatay ng manok, iwas katay muna tayo ng manok. Kahit pa sinong uh, dumating. Huwag lang si Presidente, baka mapilitan tayo magkatay ng manok. At ito si Alexa, nangungulit. Nangungulit si Alexa, nangungulit, nangungulit, nangungulit. Nangungulit, nangungulit, nangungulit. Ayan. Nangungulit siya. Mm. So, aray ko. Ayan na, ma masisiglan yung mga manok natin kung saan saan na pumupunta. Mm, ayan. And uh, tingnan lang natin itong ating mga ano to? Ano bang tawag dito? Yung sinasama sa miswa. Ah, patola, ayan o. Ah, ito na, ang ganda na ng uh, tubo ng ating patola. Mukhang makaka-harvest tayo dito. Ayan o. Ayan mga kabrod o. Hihintayin lang natin na mag uh, bulaklak at may chance tayo na maka-harvest dito sa ating mga patola. Yan mga kabrod. Ang ganda na pagka ganyan, nakakatuwa na pagka ganyan na umaangat din sila sa balag. Diba? Ito yung uh, isa sa uh, nakakapagpawala ng pagod. Nakakapagpawala ng pagod pagka ganyan nakikita mo na malago yung, uh, yung mga tanim mo. At uh, talagang uh, ang lalapad ng dahon. And ito na nga yun, na sana ay makaharvest tayo dito. Tingnan niyo naman oh, ang ganda. So siyempre kasama ko kayo, sama-sama tayo na ipapakita sa inyo yung first harvest natin sa bawat tanim natin. Yan. Eh, dito, dito sa um, kamoteng bagin, eh, nakapag-harvest na tayo dito nung nakaraan. Nakita nyo naman yung nilahok natin sa sa isda na alumahan, yung sinigang. So dito sa mga pagulong, eh, medyo matagal-tagal itong bumunga. Ayan ang pagulong natin. Ayan. Medyo matagal-tagal bumunga yan. So Hindi pa tayo gaano excited dito sa mga pagulong na ito. Ilang puno rin yan, marami rin yan kapag yan ay namunga. And dito naman sa ating uh, sitaw, medyo maninipis yung katawan ng sitaw natin, medyo maliliit yung mga dahon. Kasi nga dinali ng ano, ng mga insekto. Kinakain ng mga insekto. Pero may mga bulaklak na ito, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. May mga bulaklak na yung ating uh, sitaw. And one of these days ay makaka-harvest na rin tayo dito. Papakita ko sa inyo yung first harvest natin. Ayun oh. May bulaklak na yung ating sitaw. Ayan. Ayan. So, nakakatuwa naman pag ganyan na yung ating mga tanim. Ayan oh. Mga ilang panahon pa magkakaroon na tayo dito ng harvest. Hindi na tayo bibili sa palengke. O, di ba? Malaking bagay na yung hindi ka bibili ng mga gulayin, mga panangkap dito sa probinsya. Eh, talagang napakaganda na kapag ganun hindi ka nabibili. Malaking tapyas yun sa budget, di ba? So, tiyaga-tiyaga lang. At uh, aahon din tayo. Yan. Ayan, oh, tingnan nyo. Yan, may bulaklak na oh. Meron na tayong maliit na sitaw. Ayan oh. Oh, di ba? Yan, ang ganda. Ito, namumulaklak na talaga oh. Ayan. So, mga ilang araw lang ay meron na tayong uh, ginisang sitaw o kasama sa sinigang, adobong sitaw. Sos, mananawa tayo ng sitaw pag ito ay lahat ay bumunga na. So, muli, maraming salamat sa pagsuporta sa ating channel, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, and be safe all. Bye-bye!